Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng palakasan. Sa programang Bida ang Atletang Pilipino, ito ang DZRH TV Matchpoint.
Nagsimula sa pangarap hanggang sa maabot ang tagumpay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng atletang Pilipino. Mas pinatindi, mas pinalakas, at mas pinaaksyon. DZRH TV Matchpoint.
Ngayong araw, makakasama natin ang special guest natin mula sa mundo ng palakasan dito sa Pilipinas. Walang iba kundi ang chairman ng Philippine Sports Commission, si Mr. Patrick Pato Gregorio. Hi, Sir Pato.
Hello.
Welcome to Matchpoint.
Thank you for this invitation and this opportunity. Mabuhay ang Matchpoint and DZRH, of course. And maraming salamat.
Thank you so much, sir. Thank you so much. First of all, congratulations po sa pagkaka-appoint sa inyo as the newest chairman of PSC. Kumusta naman, sir? Very busy ba?
Oo, very busy. But yung pagka-busy na yon, choice ko naman yon. <laughs> Talagang pinapaspasan ko, binibilisan ko, eh, tinatakbo ko para sa mga atleta, di ba? I think I'm on my 46th day as chairman.
More than 1 month pa lang.
Oh, more than 1 month. So, but I'm happy, I'm satisfied. I like the cooperation of the PSC team, the commissioners and the management committee and the staff. Yun ang importante. Kasi kahit anong paspas ko, kung hindi naman sila makikipagsabay sa akin, or kahit anong paspas ko, hindi naman sila tatakbo kasama ko.
Coordinate.
Eh kung mag-isa lang ako, anong magagawa ko, di ba?
Team pa rin talaga kayo dito.
Oo.
Pero ito, fresh na fresh pa yung pagkakaupo niyo, Chairman. Pero when you accepted the position po, ano bang reason at bakit kayo napa-oo?
Napa-oo kasi mahirap tumanggi at hindi pwedeng tumanggi sa Pangulo ng Pilipinas. Pwede bang sabihin sa'yo, Mr. Gregorio, tulungan mo kami sa Philippine Sports Commission? Hindi yata pwedeng sabihin, ayoko po, di ba? Lalo na kung dumating naman na sa buhay ng isang tao na pwede nang at dapat nang tumulong, no? I've been working since what, 35 years ago, maybe more. I think almost 40 years na sa corporate life. Eh, ano ba ang naman in the last few years, di ba? The next 3 years, eh, tumulong tayo sa bayan through Philippine Sports Commission. Lahat naman yan may ano eh, may full circle na pinagdadaanan, di ba? So, ako, yung pagtulong ko sa bayan, pagtulong ko kay Presidente, masarap ang pakiramdam ko. Masarap yung tulog ko kahit nakakapagod.
Kumbaga public service, gusto nyo doon nyo spend yung years ninyo. Okay, sir, sinabi mo in one of your interview na there is no dead end in a dream. And ilang, more than 1 month na pa nga lang sa term mo as PSC chair. Ano po ba yung ultimate dream mo for Philippine sports?
Well, ano yan? Tatlo lang yan, Mili. Nung tayo ay naging chairman ng PSC, sabi ko, let us simplify what I will do para you will all understand and you will all be able to help. Isa, athletes welfare. Di ba, tinaas nga natin yung sweldo ng allowance ng mga atleta ng 5,000 across the board, pati coaches.
Allowance.
2,000 ang nagbe-benefit dyan. 2,000, 10 million buwan-buwan, 120 million a year. Nung in-update ko nga ho si Pangulong Marcos kamakailan, talagang very happy siya dun sa impact na binigay natin. Kasi alam niya na yung pera ng Philippine Sports Commission napupunta sa mga atleta at coaches. Karapat dapat, di ba? So athletes welfare, anong susunod natin dyan? Pinag-aaralan na natin, ilo-launch na natin soon, nagpo-legal process lang, yung mga bagong cafeteria meals. Kasi ngayon, wala, di ba? Pag ginawa natin yung cafeteria meals, dapat parang Olympic Village yan. Dapat parang Asian Village yan sa meals. Kailangan ganado yung mga atletang kumain.
Atleta.
Malapit na yan. Hopefully, another 30 days. So, yung mga tracksuit, yung mga bags na hindi pa nabibigay in the last couple of years, pinapaspasan na natin yan. Kasi ayoko yung nakikita yung atleta na lumalabas ng Rizal, lumalabas sa PhilSports, lumalabas sa Baguio. Tapos ang suot kung ano-anong damit, ano-anong uniforme, kung minsan may pang liga ng barangay na basketball, may number 5 pa sa likod. O, di ba? Pwede ba naman yun, Nesthy Petecio number 5, di ba? Or Carlo Paalam number 7. Hanggat maaari, wag, di ba? So, pinapaspasan rin natin yan. Then, yung kanilang, susunod natin dyan, yung kanilang lodging. Saan sila natutulog? May aircon ba? Sarap pa ba yung kutsyon? Okay pa ba yung pillows? Welfare eh, di ba? Ayaw mo na nadidistract yung atleta. Ayaw mo nga na linalamok yung atleta, di ba? But yan ba tinutugunan natin sa PSC? Yes. So, una yon. Anong pangalawa? Facilities upgrade, facilities improvement, facilities repair. Nung July 25, just 3 weeks after I was appointed, pinagawa natin yung 40-year-old weights room sa Baguio. World class na ngayon. Di ba? Napakaganda na. Nag-donate ang MVP Sports Foundation. Ngayon, nandun na 250 athletes sa Baguio. Every day, ginagamit nila yung gym. Nag-weights training sila. Nag-curve treadmill sila.
Masaya silang nag-e-exercise. Simple lang naman yung ginawa natin. Humingi tayo ng tulong sa MVP Sports Foundation. Ngayon, ginagawa na natin yung ibang facilities dito at sa Rizal. Soon, we will start the rehabilitation of the baseball field. Soon, we will provide itong mga floorball, handball, futsal. We will provide a new facility, training facility for them dyan sa warehouse natin sa Pasig. Yun lang yun, Mili. At yung pangatlo, huling-huli, yung sports tourism. Nakausap ko si Presidente, excited siya, suportado niya yung sports tourism aspect ng sports, Philippine Sports Commission at Department of Tourism. Kausap ko the other day si Secretary Cristina Frasco, excited siya, gagawa kami ng collaboration para ma-push natin yung sports tourism. Yun. Parang napagod na ako kaka-explain, pero
<laughs> Sobrang dami niyo nilatag, sir. Sobrang dami niyong plans for the Filipino athletes.
simple, yes.
Pero ito, nakikita ko na sobrang gusto niyong alagaan, yung pagmamahal gusto niyong ibigay sa Filipino athletes natin. Pero ikaw, sir, naging involved ka sa rowing, sa basketball, and sa boxing. Sa tingin niyo po itong involvement ninyo sa multiple sports, paano nito shinate yung perspective ninyo dun sa needs ng Filipino athletes? Kasi sobrang dami niyo nang pinrovide, sobrang dami niyo nang nilatag kasi alam na alam niyo kung ano yung kailangan ng mga atleta natin.
Ay talagang alam na alam ko, day in, day out, 24/7, the last 15 years, baka mahigit pa. I was sec-gen of basketball, sec-gen of boxing, president of rowing.
Rowing.
Ang nangyari lang naman, nagbago lang naman ako ng pintuan. Nandun na ako sa taga-tulong. Dati ako yung tinutulungan ng PSC. So, I know it very well. I know the concerns. I know how to improve. Wala na akong learning curve eh. Hindi ko na dinaanan yung pag-aralan ko nga kung paano ang Philippine sports. Hindi na talaga eh. Kasi alam ko kung ano yung gagawin and sayang yung oras kung magtiteka-teka pa tayo. Every day that we delay the training needs, every day that we delay allowances, alam mo, nadidelay rin yung potential ng atleta. Immortal sin yun. Di ba? Dahil alam naman natin ang buhay ng atleta when they reach what, 30, 35. They cannot compete as yung same level when they were 18, 19, 20 years old. Tapos i-delay mo pa yung tulong sa kanila. Di, sayang lang ang opportunity. So, ganun ang mindset ko.
So, Chairman, ito, kanina nga, sobrang dami niyo nang nilatag. And parang aware naman ng lahat na simula nung umupo kayo, sobrang dami na rin nangyari, sobrang dami na rin nagbago sa PSC. Pero kayo personally, ano ba yung pinaka-significant na reform or changes so far?
Ako, laki na ng pinayat ko.
<laughs> Sa stress ba yan, sir?
<laughs> <laughs> Hindi naman, hindi naman. Sa happy stress naman. Happy stress. Pero laki na ng pinayat ko kasi sa kaka-reform-reform ko, pati ako tuloy na-reform.
<laughs> Nabago na.
<laughs> Di ba? Parang ito na yung weight ko nung college ako eh. But kidding aside, no? Kidding aside, yung reforms na ginagawa ko talaga yan kasi gustong-gusto kong tulungan, no? I am not doing this for me. We are not doing this for the Philippine Sports Commission. We're doing this for the athletes. Ang Philippine Sports Commission, enabler yan. Enabler tayo ng sports sa Pilipinas. From grassroots to kids Palarong Pambansa, Batang Pinoy, papunta sa National Championship for Sport, papunta sa SEA Games, Asian Games, Olympics. Dapat ilatag natin ang tama from step 1 hanggang step 8. Hindi pwedeng nabi-break yung chain. Kasi pag na-break yung chain at wala kang programa, kawawa yung atleta, di ba? So yun yung reforms na kung minsan hindi lang naman dapat reforms na pangako, hindi lang naman dapat reforms na polisiya. Kung minsan it is a simple, ang reforms can be changes in the program, di ba? So ayan, di ba meron tayong kaugnayan sa PRISAA, may kaugnayan tayo sa UAAP, may kaugnayan tayo sa NCAA. Ano sabi ko? I hope you will consider offering gymnastics, boxing, weightlifting, and other Olympic sports in your sports calendar. Why? Tinuruan mo yung bata, daan-daan ang nag-training sa gymnastics ng mga bata. Pagdating sa kolehiyo, walang tournament. Saan napupunta? Cheer dance. Di ba? I'm not saying cheer dance is bad, pero ang sinasabi ko, nalilihis yung ambisyon ng bata na maging gymnast. So now, UAAP and NCAA, even Prasa, they're seriously considering. Doon pa lang happy na ako. Maybe.
Kumbaga, bigyan ng platform para mas ma-enhance pa, mas mapayaman pa yung iba't ibang sports. Kasi hindi lang naman tayo sa mga ibang sports nag-excel. Yun nga, we have gymnast, meron tayong weightlifting, kagaya nila Carlos Yulo and ito, Chairman, na mention mo na kanina yung partnership with DOT, ayan, nag-present ka na with President Marcos.
Exactly.
And isa sa mga goal mo nga, iposisyon yung PSC sa between sports and economic development. So, paano niyo po ba explain sa amin yung vision niyo sa plan na ito?
Yan ang sports tourism. Ang sports, pag ginawa natin ng tama, if we start hosting international sporting events in the Philippines, ay grabe ang benepisyo niyan sa ekonomiya ng Pilipinas. Bakit kamo?
May isang atleta. Ito, volleyball, 32 countries. Hindi naman atleta lang ang pupunta dyan. Dala niya nanay niya, tatay niya, lola niya. Dala niya kapatid niya, yung kapatid pa niyang isa. Baka pati kapitbahay dala. Hindi ba?
Fans.
Oh, so ilang libo, 32 teams. Plus my fans, plus my family. Buti sana kung 2-3 araw lang magsistay. 2 linggo yan. 10 araw yan. Now you compute. Yun yung actual expenditure nila, yung gastos nila, left and right. They will eat 3 times a day kung saan-saan magsha-shopping yan. Eh, paano yung mga SOCMED, na gano'n? Paano yung mga posting-posting sa FB, Instagram, yung mga sayaw-sayaw sa TikTok? Then you have what? 32 countries. Oh, beautiful Philippines. Right? Yan ang economic benefit. That is why sports tourism, if done well, napakalaking bagay para sa Pilipinas. Alam mo, ang sports, hindi lang yan medalya. Ang sports, hindi lang yan yung pag-compete. Ang sports is you showcase the country and its people. May sports, masaya ba ang sports kung hindi mo fini-feature yung fans na tayo ng tayo at naiiyak, at nakikipagyakapan? Hindi naman sila magkakilala ron sa stadium, nagyayakapan sila. Nung nanalo nga si, ito true story to, baka kala mo, nagloloko lang ako. Nanalo nga si Caloy Yulo ng gintong medalya sa gymnastics. Nayakap ko yung katabi ko. Hindi ko naman kilala. Buti na lang, Pilipino rin. Pero nasa Netherlands. Oh, yakakapan kami. Hindi naman kami magkakilala. Oh, yan ang sports. Yan ang sports, di ba? Oh, true story yan. Oh, natatawa ka, di ba? Kasi if you realize, hindi ba hindi ko kilala to, pero nanalo kami, nanalo ang Pilipinas eh. So we're celebrating that victory for the Filipino people. Yun yun.
Nandyan mo rin, Chairman, kasi napapakilala na ganun, magmahal ang Pilipinas sa mga atleta talagang. Iba yung puso, iba sa Gilas nga, iba yung kumbaga involvement ng mga Pinoy.
Oh.
Once na kahit di tayo nananalo or kahit saan man tayo dalhin, kumbaga may Pilipino ka nakikita na nanonood ng sports talaga. Thank you so much, Chairman. Ito naman, you've promised to provide more support, hindi lang dun sa Olympic sports, kundi sa non-Olympic sports. Paano mo naman to balak i-balance in terms of budget and attention?
Budget is based on their work program. Budget is based on their plans. Yun ang basihan. Hindi dahil Olympic sport yan or hindi. Olympic sport ka nga, wala ka namang work program. Olympic sport ka nga, hindi mo naman inaalagaan yung atleta mo. Hindi naman nananalo.
Yung isang hindi Olympic sport, nananalo sa World Games, nananalo sa Asian Games, nananalo sa SEA Games. Di ba? Nung isang araw, na-meet ko yung mga chess, youth. Kaya hindi makalakad sa dami ng medalya eh. Yung isang bata, 8 eh. Hindi ba? Galing sila sa competition sa Malaysia, sa Singapore. Yung isang 12 years old, 8 yung medalya. That's not an Olympic sport. But it is a beautiful sport. Di ba? Kahapon, ang kamiting ko rin yung mga special child, Special Olympics. Yung mga you kids with may disability, and SOP, yung kay Akiko Thompson. Beautiful. Nandun sila, patalon-talon sila sa lobby ng PSC. Why? Because when you give them support, kahit atleta ka ng Olympics, atleta ka ng hindi Olympic sport, pero lumalaban ka sa World Games. Atleta ka na lumalaban na yung mga Philspada, yung mga lumalaban sa Paralympics, or atleta ka ng Special Olympics for kids with yung mga mental issues. Pareho lahat yan. Bakit nagbabago ba yung forma ng flag depende sa katayuan ng atleta? Hindi naman. Di ba? Hindi naman nagbabago yung size ng flag. Oops, pag Olympics, mas malaki yung flag. Ha? <laughs> Hindi naman, di ba? Ayun. That is why, ganun lang ang pananaw ko. And I think people appreciate that. Athletes appreciate that. Hindi ba? Walang ano, wag mong piliin yung suporta na ibibigay mo sa isang atleta na gustong lumaban para sa bayan. Di ba? Walang distinction yun. Once you make that distinction, walang kawawa ang Philippine sports.
Ang ganda nun, Chairman. Kumbaga assurance yon sa mga athlete natin na kahit anong sport mo, basta may plano, basta organized at nakalatag kung ano yung programa, may support from PSC.
Yes. In October, we will have the Batang Pinoy meeting. Kahapon nakipag-technical working group meeting ako. Alam mo ilan ng atleta na pupunta sa General Santos October 25? 21,000. Alam mo ilang swimmers? Parang 2,000. Ilang taekwondo? 2,000. Alam mo ilan ang sepak takraw? 600. Now, sasabihin mo sa akin, bakit may sepak takraw? Eh, hindi naman Olympic sport. Eh, napakagandang sport ng sepak takraw. Di ba? Napakahirap. Biro mo yung patumbling-tumbling ka sa ere, eh paano kung una ulo? Hindi ba? It's a beautiful sport. Now, how can I tell 500 youth sepak takraw players, hindi kayo kasali ha, kasi hindi kayo Olympic sport. Hindi ganun yun. Hindi ba? Kung anong trip mo. <laughs> Yun lang yun. Kung saan ka masaya, masaya rin ako.
Ito, usapang tournament na lang din, Chairman. Ngayon, mga busy yung athletes natin kasi, di ba, intense preparation for Asian Games and SEA Games. Paano ba sinusuportahan ng PSC yung athletes natin financially, mentally, and logistically?
Yeah. We will send the biggest delegation to the SEA Games in the history of Philippine sports. 1,600. Aabot ng mga 1,800 yan kasama coaches and officials. Nag-host nga tayo sa Pilipinas. Halos hindi naman ganyan kalaki yung delegation natin. But why? Because sa usapan namin ni President Bambol Tolentino ng POC, SEA Games ang pinakaunang international competition na pwedeng salihan ng isang atleta. Yan ang pinakauna. So kung ipagkakait mo yung opportunity nila to compete in that level, eh hindi naman nanalo yan. Wala silang exposure, wala silang confidence, wala silang laban, nakalaban yung ibang bayan. So give it to them. No? Sabi ko nga sa'yo, when we stop thinking of sports as gastos, pag inisip natin yung sports na kung ano ang binibigay na kaligayahan sa bayan, sa pamilya, sa atleta, pag tiningnan natin kung anong nabibigay ng sports sa kay Lola na naglalakad ngayon sa Rizal, average yung Rizal, Phil Sports, and Baguio natin na libreng track and field oval, sports yun. Hindi gastos yun. Di ba? Yun ang kagandahan. Yun ang PSC. Pinapaliwanag ko lang, di ba? Ng mas maayos siguro. <laughs>
Yes. Pero ito naman, speaking of Olympics, of competition outside the Philippines, we have Hidilyn Diaz and Carlos Yulo na talaga namang nag-inspire sa nation natin with their Olympic success. Kayo naman, Chairman, sa tingin ninyo, paano nyo ma-maintain o ma-multiply pa yung ganitong momentum ng Philippines sa international competitions?
Well, as long as nandyan pa si Hidilyn at si Caloy Yulo, may chance pa tayong magginto. Pero as long as nakikita mo yung grassroots development dahil maraming nag-iidolo kay Hidilyn at saka kay Caloy Yulo, nandyan pa yung ginto.
Ito naman, Chairman, aside dun sa athletic success natin, isa sa mga pinopromote niyo sa PSC ay yung healthy citizenry. So recently nga, inopen niyo na yung oval, yung track ng mga PSC facilities para sa public, para for a healthy lifestyle. Kumbaga, ano pa ba yung ibang plans ng PSC and kumusta naman itong plans na to so far?
Ay, nako. Talagang, the best way to explain this is let me share with you the joy and the happiness of President Marcos. When I presented to him, I showed him a video, a 10-second clip of people na naglalakad sa Rizal, sa PhilSports. Mr. President, look at that.
Yung palang panalo na. Siguro mga 30,000 na yan since he said on July 28, open the track and field open. Now we're busy talking to LGUs all over the country to convince them, please open. And when you open, please do not charge. Let the community walk. Alam mo ang exact words ni Presidente na napakaganda na talagang parang oh, huminga nga ako ng malalim, na tuwan-tuwa ako eh. You know what he said? Ang daming bata. Uy, may matanda. Ay, ang daming bata. Bigyan na natin sila ng bola para pwede na silang maglaro-laro dyan sa field. Sinasabi niya. And we will do that. We will do that soon. Di ba? Hindi lang dahil utos ni Pangulo, pero ang ganda tingnan eh. Hindi ba? Pag nag-set up ako soon ng ping-pong table, table tennis, dyan sa Rizal, sa PhilSports, at merong racket na pwedeng turuan yung bata kahit hindi pa siya marunong. Ang ganda tingnan, di ba? Magbagsak ako ng 10 bola ng football dyan. And you see young boys nagpatumbling-tumbling kahit walang sapatos. Ganda tingnan, di ba? Yun yun. So I even said to the President, you know, Mr. President, meron nga hong 4 na bata na gustong pumasok sa Rizal, nakatsinelas. Pinapasok ko namin. You know, Mr. President, one day, baka yung isang nakatsinelas dyan, baka yan ang mag-gold. Kung hindi mo pinapasok yan, wala nang pangarap yan. Oh, di ba? True story yan. <laughs> Hindi, talagang just observe yung happiness. Just observe yung kanilang kaligayahan. Happy na kami dyan sa PSC. Happy na si Pangulong Marcos doon. Di ba? Less of the problems and distractions, you know?
So finally, Chairman, alam naman natin nakakasimula pa lang ng term mo, pero when it ends, anong legacy ba yung gusto niyong iwan sa Philippine sports and sa mga Filipino athlete who dares to dream?
Yeah, yun naman, lahat naman ng taong gusto, lalo na pag nagkakaedad na at nagre-retire na, gusto mo legacy, di ba? So it's a legacy that you will leave behind that people will remember. You know, it's the simple things that I'm doing na gusto kong matandaan ng tao. Yung pagpasok mo ng PSC, ay, ang liwanag rito. Ay, nandyan yung mga Hall of Fame mo. Legacy na yan. Yung nakita mong araw-araw may naglalaro sa Rizal, may naglalakad sa Rizal, at one day ako na rin lang ang maglalakad dyan siguro. Legacy na yun. Yeah? So legacy is when you make the Filipino people happy. When you make the athletes happy. Yan ang legacy. Di ba? Pag happy sila, then happy ka. Pag happy ka, ayun ang legacy.
Yeah.
Very simple, pero sobrang lala ng impact.
Very simple. Yes, exactly, Mili.
Okay, last na lang, Chairman. Mensahe mo para sa ating mga Philippine athletes.
Oh, thank you. Tuloy-tuloy lang ho ang training. Hindi tayo titigil sa pagpapaganda ng inyong welfare, ng inyong kabuhayan. Sabi ko nga, from kinakain nyo, sinusuot nyo, nandyan na yung e-wallet na ilalabas natin soon para pwede kayo makapag-ipon, pwede kayong gumamit anytime. Cashless society na tayo eh. Nandyan yung training na binibigay natin sa inyo, di ba? Pangako nyo lang sa akin, huwag kayong madidistract. Tsaka talagang eyes on the prize and that's the medal. And teach the young kids to take up the sport. Yan ang legacy nyo, di ba? So sa akin, ang PSC, bagong pananaw, bukas loob, sincerely, we make people excited, we make families excited, we make our government officials excited and happy. At the end of the day, anong stress kung nananalo o natatalo yung koponan ng Pilipinas? Hindi, happy eh. Happy. Alam mo ibig sabihin ng happy, meaning? Happy? Yung HAPI, ha? O, di ba? Happy ang atletang Pinoy.
Wow.
Happy.
<laughs> May linya pa si Chairman.
O, di mo? Nag-smile kayo. <laughs> No.
<laughs> Happy.
Happy ang atletang Pinoy. HAPI. Happy.
Thank you so much, Chairman.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
It's such an honor to have you here sa Matchpoint.
Thank you, thank you.
Thank you so much.
Salamat. Sa ulitin.
Marami pa tayong kwentong ihahatid na tiyak, kapupulutan ng inspirasyon at aral sa mundo ng palakasan. Ako po si Milli Borja. Hanggang sa susunod na linggo, kwento ng atletang Pilipino, dito lang sa DZRH TV, Matchpoint.